Ayan po guys, ngayon ay inaano yung damo. Ayan, ang kina-cut. Silaw. Ganyan ang pag ano, cut ng damo. Diba? Yan, tapos ito naman, ito yung mga gaganda ng halaman, oh. Oh, ayun ang kingbird, kingbird. Ayun, ang ganda ng ano, ibon, oh, yun. Oh. Yung mga ibon. Ang gaganda ng bulaklak, oh. Mamamatay na siya. Tapos yung ano, namatay na. Daming ibon, oh. Yun, mga ibon. Hindi makita. Liliparan. Ito ang garage. Ito ang entrance. Fountain. Ito, mag-cut sila ng ano. Yan, balik na ako. Ito yung mga garahe. Ayan, ilang sasakyan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pitong sasakyan yan, pito. Seven. At pakita ko sa inyo ang labas ng bahay. Punta tayo sa labas ng bahay. Ito ang gate. Labas tayo, yung garahe, tapos dito. Tapos yung harap namin, yung pinapagawa din nila, oh. Ito ay puro estera. Tingnan niyo, bundok. Ayun. Oh, yan. Ito ang labas ng gate. Oh, patay na yung mga halaman dito. Wala na. Summer na kasi. Oh, ito, yan, bundok, bundok. Ganito, dito. Ayan, bundok. Kaya kung halimbawa kung ano, lalabas ka dito pag walang sasakyan, hindi ka makalabas kasi wala ka man lang masasakyan dito kung wala kang service. Walang taxi. Oh. Kasi ito ay nasa bundok kami. Walang mga sasakyan. Yan. So, yun.
Tapos yan, ito ang ano, balik na tayo sa loob. Yun yung ano, ayan ay binubuksan yan pag ano, magra-Ramadan na yan. Yan ay mga restaurant. Mga kapihan. Pasok tayo. Ito ang guard house. Yan, pasok tayo rito. Meritso. Oh, ayan ang bahay. Yan. Depende tapos after Eid ngayon. After Eid mag-ano na raw dito. Umpisa na naman ang trabaho. Ayan. Punta na tayo, balik na tayo. Ito ang playground ng mga bata. Sarap ng hangin. Hindi mainit ngayon ah. Masarap ang hangin. Yan. Yan, ang jump jump. Itong garahihan ng mga ano ng mga bata. Yan ang kanilang malaruan. Di scooter, nakatiwalag. Yan, lagay natin dyan. Ang init. Nag-iba ng kulay oh, sa sobrang init. Bisikleta, binalandra lang dito. Ganda nitong bulaklak nito ah. Namumulaklak. Ang ganda oh. Anong pangalan kaya nito? Ang ganda palang bulaklak nito oh. Ganda ng bulaklak. Ang dami niyang bulaklak oh. Oh. Ang daming bulaklak. Tapos ngayon guys, papakita ko sa inyo yung mga tanim ko dito. Ano, mani. Ito, damo naman ito. Damo ata ito. Oh. Ayan, damo. Yung lemon, nawala yung mga bunga. Gawa nung umulan ng yelo. Ito ay damo ito. Hindi tinanggal. Tanggalin natin. Ito ay damo. Hindi ito halaman. Ayan. Tanggalin natin. Oh, damo yan, damo. Tanggalin natin. Hindi siya halaman. Yan, damo. Punta tayo dito. Tapos, ito rin, damo rin ito. Tanggalin natin to. Itong ano, asa na yun? Kung makita. Yun. Ayan, damo yan, damo. Ito pa, ang daming tumutubo, oh. Tanggalin natin yan. Yan. Paano ba yan? Hindi ko makakuha. Naputol. Tutubo din uli yan. Ito pa. Ito ay, ano to sa lamok, oh. Amoy niyan, ayaw ng lamok. Kaya ako naglalagay din yan sa kwarto. Ano? Oh, ayan. Yung lemon ay mukhang namamatay ang mga lemon. Dahil ba sa sobrang init?
Tapos, wow! Namumulaklak na yung ano ko, mani. Ang tataba ng mani ko, oh. Yan ang tinanim kong mani rito. Kaya bubunutin natin ang damo. Tataba ng mani ko. Sana mamunga ng maraming marami. Ayan. Taba ng mani, oh. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa aking tanim na mani, oh. May bulaklak na siya. Namumulaklak na, oh. Tataba na. Sana wag mamatay. Diba? Tinanim ko yan nung ano, tinanim ko yan January. Ilang buwan na yan? January, February, March, April, May. Ay, kailan ba? December ba yan? January, February, March, April, May. 4 na buwan na to. Bakit wala pa? 4 months na, ano pa, hindi pa siya masyadong ano. Oh, may mga bulaklak yung lemon, oh. Ay, mayroon na palang bunga. Ayun, may mga bunga ng maliliit. Hindi siya halata kasi. Maliliit pa, oh. Yan, oh. Yan, maliliit pa, oh. Mamatay na yung ano dito, oh, kamatis. Alisin natin ang damo. Yan, alisin natin ang damo kasi hindi naman halaman yan. Ito, may rihan siya dito. May rihan. Eh, mayroon pang bungang kamatis, oh. Hindi pa hinog. Ayun, oh, may bunga pa, oh. Hindi pa siya hinog. Hilaw pa, oh. Ang dami ko nang na-harvest ditong kamatis. Ang laki, oh. Yan, hinog na. Mainit na kasi pa, ano na siya, oh. May mga bunga pa rin. Ayun, nabulok na yung bunga dun, oh. Malapit na siyang mamatay. Ayan, oh, wow. Tingnan niyo naman ang aking mani, ang taba-taba. Oh. Yung tanim kong mani. Yung kalabasa. Tingnan niyo naman ang aking tanim na kalabasa. Ayan, namumulaklak. Sana magbunga man siya. Ano man to, lalaki siya. Hindi siya, ano yung bulaklak. Lalaki. Bakit kaya, ano? Tingnan yung mani.
Lalaki. Tapos dito guys. Ito naman, oh, tingnan niyo pa. Tingnan niyo guys, ang blessing. Oh, ayan, laki na ng kalabasa. May bunga na yan, isa. Hanap pa tayo ng iba. Tanggalin natin mga damo-damo. Tingnan pa tayo ng bunga ng kalabasa natin dyan. Ito ang bunga ng kalabasa, kalabasa. Ito pa, damo pa ito. Ayan, damo. Ayan. Ito na. Tumataba yung mga kalabasa ko. Didiligan ko kaya ng ano, bitsin ba? Tingnan mo yan, oh.